Si Mang Tomas ay isang simpleng trabahador sa opisina. Araw-araw, dumadaan siya sa isang lumang underpass malapit sa reles ng tren para makarating sa trabaho niya. Ang underpass na ito ay madilim at mabaho. May malalaking tubo ng tubig doon na nakalabas sa dingding at sa tabi nito ay may maliit na sapa ng tubig kanal. Mula pa noong bata si Tomas, may kuwento na ang mga tao sa lugar nila tungkol sa underpass. Sabi nila, may nakatira daw doon na ahas na tao. Hindi ito literal na ahas. Ang ahas na tao, ayon sa kwento, ay isang nilalang na napakalaki, kasing kapal ng gulong ng truck. Ang balat daw nito ay kulay abo at makintab na parang tinalupan. Wala itong binti pero napakabilis gumapang at ang ulo daw nito ay halos kasing laki ng rice cooker. Ang pinakanakakatakot ay ang hininga nito, amoy bulok na basura at gas. Sinasabi na sino mang maamoy ang hininga nito ay hihimatayin sa takot at sakit. Ang trabaho ng ahas na tao? Sabi nila, kinukuha daw nito ang mga gamit na nahuhulog sa imburnal at dinadala sa loob ng mga malalaking tubo. At minsan, kapag nag-iisa ang tao sa underpass, hinahatak daw sila nito sa dilim. Siyempre, si Tomas, na nasa edad trenta, ay hindi naniniwala sa mga kwento. Alam niya na ang mga kwento ay gawa-gawa lang para takutin ang mga bata. Pero hindi niya maikakaila na tuwing gabi, kapag pauwi na siya at naglalakad sa underpass, palagi siyang nakakaramdam ng lamig sa likod niya. Isang gabi, umuwi si Tomas galing sa duty. Pagod na pagod siya. Habang naglalakad siya sa loob ng underpass, bigla siyang nakarinig ng malakas na kaluskos mula sa loob ng isa sa mga malaking tubo. Tumigil siya, tumingin siya sa paligid, walang tao, saka siya naglakad ulit. Pero habang naglalakad siya, hinawakan niya ang bulsa niya, wala ang cellphone niya. Cellphone niya. Binalikan niya ang pinanggalingan niya, hinalughog niya ang underpass. Walang cellphone. Sigurado si Tomas na hawak pa niya ang cellphone niya siya noong dumaan siya sa underpass. Posible bang nahulog ito at gumulsin ong sa dilim? Kinaumagahan, bumalik siya. May nakita siyang grupo ng mga tambay malapit sa underpass. Nilapitan niya sila. "Kuya, tanong ko lang, may nakita ba kayong cellphone dito kagabi?" Tanong niya. Napangiti ang isa sa mga tambay, si Rafi. "Cellphone? Marami nang nawawalang gamit dito, kuya, pero karamihan nahulog lang talaga sa kanal. Pero narinig ko kasi parang may gumalaw sa tubo kagabi," sabi ni Tomas. Biglang nagbago ang mukha ni buo ang mukha ni Rafi. "Ang ahas na tao na yan, kuya, siguradong kinuha ng halimaw ang cellphone mo. Ang cellphone mo." Hindi napigilan ni Tomas ang mapatawa ng mahina. "Naniwala ka pa rin sa ganong kwento, Rafi? Sino ba ang totoong ahas na tao?"
Seryoso ako, kuya. Hindi yan kwento lang, ang ahas na tao hindi tao. Isa yang malaking kriminal na nagtatago sa ilalim ng lupa. Pero hindi siya normal na tao. Parang hayop siya, malaki, mataba, at galit sa tao. Paliwanag ni Rafi. Mayroon pa ngang bakas na nakita kami minsan, parang buntot na malaki, galing sa tubo papuntang sapa. Doon, doon na nagsimulang mag-alinlangan si Tomas. Napansin niya na parang totoo ang takot sa mata ni Rafi. Nagdesisyon si Tomas na alamin ang totoo. Hindi lang tungkol sa cellphone niya, kundi tungkol sa ahas na tao. Sa gabi, bumalik siya. May dala siyang flashlight na malaki at isang mahabang kahoy. Sumandal siya sa dingding at pinakinggan ang loob ng tubo. Walang ingay. Dahan-dahan siyang lumapit sa pinakamalaking tubo na halos kasing taas niya. Ang butas ay parang isang madilim na bibig. Itinutok niya ang flashlight. Ang nakita niya sa loob ay maraming basura. Lumang sako, putol na kable, mga plastic na bote. Pero sa gitna ng basura, may nakita siyang kakaiba. Parang may puno na maliit na nakatayo. Pero hindi ito puno. Ito ay parang isang malaking pugad na gawa sa pinaghalong tela, karton at plastic. At sa ibabaw ng pugad na iyon, may nakita siyang nakakalat na mga gamit. Lumang sapatos, basang laruan, sirang radyo, at laking gulat niya ang cellphone, cellphone niya. Nanginginig ang kamay ni Tomas habang iniabot niya ang kahoy para maabot ang cellphone. Sa sandaling iyon, biglang may nagsalita mula sa kailaliman ng tubo. Sino yan? Umalis ka dyan! Hindi ito ungol o huni. Ito ay boses ng tao, lalaki, matanda, at halata sa boses ang galit at takot. Hindi kumibo si Tomas. Itinutok niya ang flashlight sa pinakadulo ng tubo kung saan nagtatapos ang ilaw. Sa likod ng pugad ng basura, may nakita siyang silweta. Ito ay isang matandang lalaki, payat, halos butot balat at napakadumi. Ang damit niya ay punit-punit at kulay basura na. Ang mga mata niya ay naglalaban sa matinding liwanag ng flashlight. Huwag mo akong tingnan! Umalis ka! Sigaw ng matanda. Naglakas loob si Tomas. Kuya, hindi ako pulis. Ako si Tomas. Ang cellphone ko lang ang kukunin ko. Sa inyo ba yan? Tiningnan siya ng matanda, tumahimik. Ang katawan niya ay parang nakadikit sa dumi at basang pader ng tubo. Akin yan, lahat yan, akin yan, bulong ng matanda. Ang boses niya ay parang kalawang na. Naintindihan ni Tomas. Ang ahas na tao ay hindi isang halimaw. Ito ay isang taong grasa o isang taong bahay na piniling tumira sa loob ng mga tubo.
Ang malaking balita sa lugar na iyon ay tungkol sa isang matandang lalaki na naglaho mga limang taon na ang nakakaraan. Ang pangalan, Mang Ambo. Sinasabi na si Mang Ambo ay dating inhinyero na nagtrabaho sa sewer system ng Maynila. Pero nagkaroon siya ng mental na sakit at naglaho. Mukhang ang sakit niya ang nagdala sa kanya sa underpass. Ang malaking anino na nakikita ng mga tao ay si Mang Ambo. Ang buntot na nakikita nila ay ang dumi at kalat na humahatak sa kanya habang gumagapang siya. At ang hininga ng halimaw, iyon ay ang amoy ng basura, dumi, at ng taong matagal nang hindi naliligo na lumalabas sa tubo kasabay ng hangin. Dahan-dahang kinuha ni Tomas ang cellphone niya niya gamit ang kahoy. Pagkatapos, tumingin siya kay Mang Ambo. "Kuya Ambo, hindi ko sasabihin sa pulis na nandito ka, pero baka gusto mong kumain? May dala akong tinapay at tubig." Biglang umiyak si Mang Ambo. Umiyak siya na parang bata habang pinipiga ang dumi sa kanyang mata. Hindi siya natuwa, hindi rin siya nagalit, natakot siya, natakot siyang makita ng tao. Mula noon, hindi na bumalik si Tomas para manggulo. Pero tuwing Lunes at Biyernes, dinadala niya kay Mang Ambo ang pagkain at tubig. Hindi na niya sinabi sa mga tambay ang totoo. Hayaan na lang nilang maniwala sa ahas na tao. Mas gusto niya na lang na tulungan si Mang Ambo sa lihim. Katama, ang katotohanan, mas nakakatakot ang kalungkutan at pag-iisa ni Mang Ambo kaysa sa kuwento ng ahas na tao. Ang underpass ay hindi bahay ng halimaw. Ito ay bahay ng isang tao na tinakasan ang mundo. Ang tubo ay hindi pugad ng ahas, ito ay ang huling taguan ng isang matandang nangangailangan ng tulong. At si Tomas, sa pagdaan niya araw-araw, ay hindi na nakakaramdam ng takot. Ang nararamdaman na lang niya ay awa at pang-unawa sa taong nakita niya sa dilim. Lumipas ang mga buwan. Naging parte na ng buhay ni Tomas ang kanyang lihim na tungkulin. Tuwing Lunes at Biyernes, dala niya ang isang supot ng pagkain, madalas ay tinapay, delatang sardinas, at bottled water. Nagiiwan siya ng mga gamit sa bunganga ng tubo, bahagyang nakatago, at pagkatapos ay tatawag siya, "Mang Ambo, nandito na ang pagkain niyo, iwan ko na dito, kuya." Hindi sumasagot si Mang Ambo, ngunit kinabukasan o bago maghating gabi, alam ni Tomas na kinuha na ng matanda ang mga inihanda niya. Ang pugad ni Mang Ambo ay hindi na ganoon kadumi, hindi dahil sa naglilinis siya, kundi dahil sa paunti-unting pagdami ng gamit na hindi basura na binibigay ni Tomas. Isang lumang kumot, isang manipis na banig na hindi nababasa at ilang pahayagan.
Isang Biyernes ng gabi, naglalakad si Tomas pauwi. Nakaramdam siya ng matinding pagod pero pinilit niya pa ring dalhin ang supot ni Mang Ambo. Nang papalapit siya sa tubo, may napansin siyang kakaiba. Wala ang mga tambay. Ang grupo nina Rafi na karaniwang nagiinuman at nagkukwentuhan malapit sa sapa ay wala roon. Tahimik ang underpass na parang may pahiwatig ng papalapit na panganib. Naglakad si Tomas papalapit sa tubo. "Mang Ambo, nandito na ako," bulong niya, nag-aalala. Inilagay niya ang supot at itinutok ang flashlight. Sa unang pagkakataon, walang ingay. Walang kaluskos. Ang nakita niya ay malinaw, malinis, at walang laman. Tanging ang dumi at kalawang na tubo ang naroon. Ang banig na iniwan niya ay nakatiklop sa isang tabi. Ang lumang kumot ay nakalapat sa sahig. Naramdaman ni Tomas ang mabilis na pagtibok ng puso niya. Siguro umalis lang? Pero saan pupunta si Mang Ambo? Ang takot niya sa tao ang pumilit sa kanya na magtago ng limang taon. Pumasok si Tomas sa loob ng tubo, bahagyang yumuyuko. Sa dulo, sa taguan ni Mang Ambo, napansin niya ang isang bagay na hindi niya nakita noon. Nakadikit sa dingding ng tubo, gamit ang dumi at luwad bilang pandikit, ay isang guhit. Ito ay hindi salita, kundi isang masalimuot na drawing. Isang bilog na may mga linyang nakakonekta, parang mapa ng sewer system. Sa gitna, may isang malaking X. Bigla siyang narinig na malapit sa butas ng tubo. Isang pamilyar na amoy. Hindi ito ang amoy basura na hininga ng ahas na tao. Ito ay amoy ng pabahay, ng sabon, ng pulis. Dahan-dahan, may sumilip sa butas ng tubo. Isang pulis. "Sino ka? Anong ginagawa mo rito?" Tanong ng pulis na nakatutok ang flashlight. Ah, ako po si Tomas, trabahador lang po, sagot niya, nanginginig. May hinahanap lang po ako. Anong hinahanap mo? May nakita ba kayong lalaki dito, matanda, napakadumi? Tanong ng pulis. May report kasi, baka raw may nagtatago rito, dating inhinyero, may nagsumbong. Sino ang nagsumbong? Ang mga tambay? O baka walang tao? Walang nag-iwan ng bakas na nakita kami minsan, parang buntot na malaki galing sa tubo papuntang sapa. Ang mga sinabi ni Rafi ay bumalik sa kanya. Wala po, matagal na po akong dumadaan dito, wala akong nakikita. Pagsisinungaling ni Tomas. Nakita niya ang tingin ng pulis, puno ng pagdududa. Umalis ang pulis. Hiningal si Tomas. Lumabas siya sa tubo. Habang naglalakad palayo, nakita niya ang pamilyar na silweta ni Rafi naglalakad papalapit sa underpass. "Kuya Tomas, teka muna," tawag ni Rafi. Wala na ang ahas na tao, wala na siya. Saan mo naman nakuha yan, Rafi? Tanong ni Tomas, seryoso.
May nagsumbong. Sabi nila, pumunta raw sa lumang drains ng Riles. Ang lumang drains daw ang dating bahay niya. Baka doon na raw tumakas. Hindi ba, ang ahas na tao, tumatakas yan kapag may nakakakita? Paliwanag ni Rafi, tuwang-tuwa. Naintindihan na ni Tomas. Si Rafi. Ang kwento ni Rafi na kinuha daw ng halimaw ang cellphone na niya. Hindi ito tungkol sa halimaw. Si Rafi ang ahas na tao. Siya ang gumagawa ng kwento para manakawan ang mga tao. Gumawa siya ng bagong kwento. Ginamit ni Rafi ang pangalan ni Mang Ambo para magtago sa loob ng underpass at gawing scapegoat si Mang Ambo. Ngunit ngayon may nagbago. Ang lumang inhinyero, si Mang Ambo, ay naglakbay. Hindi siya tumakas sa dilim. Tumakas siya sa kalungkutan at takot. Ang X sa drawing sa dingding ay hindi treasure map, kundi isang huling paalam. Nagdesisyon si Tomas. Hindi na siya babalik sa underpass para magbigay ng pagkain. Sa halip, "Kailangan ko siyang hanapin," bulong niya. Ang ahas na tao ay alamat. Ngunit si Mang Ambo, ang taong nasa likod ng alamat, ay isang taong nangangailangan ng tulong at hindi dapat iwanan. Ito na ang huling misyon ni Tomas. Umupo si Tomas sa tuyong semento, nakaharap kay Mang Ambo. Ang tanging ilaw ay nagmumula sa flashlight ni Tomas na lumilikha ng kakaibang anino sa lumang imbakan ng tubig. "Mang Ambo, matagal na tayong nag-iingat sa lihim na ito," sabi ni Tomas. Mahina lang. "Pero ngayon ano na? Ano na ang plano ninyo?" Tinitigan ni Mang Ambo ang sirang radyo sa kanyang kamay. "Hindi ko alam, Tomas. Li- limang taon, limang taon akong nagtago sa dilim. Akala ko mas mabuti na ang ganito. Hindi ko na kailangan harapin ang galit ng mga tao. Mang Ambo, ang sakit niyo sa pag-iisip, matutulungan po kayo. Pero kailangan ninyong lumabas dito. Hindi kayo pwedeng manatili sa ilalim ng lupa habang buhay. Nag-alala po ako ng husto." Pagmamakaawa ni Tomas. Huminto si Mang Ambo. "Alam mo, Tomas, noong inhinyero pa ako, ako ang nagplano ng mga linyang ito. Ang bawat liko, bawat tubo, ako ang nakakaalam. Nang mawala ako, tinawag ako ng mga tubo. Sabi ko sa sarili ko, kung hindi ko na kayang ayusin ang sarili ko, aayusin ko ang mga sirang gamit sa loob ng tubo. Kaya ko kinuha ang cellphone mo at ang iba pa para ayusin. At ngayong nahanap na ninyo ako," patuloy ni Mang Ambo, "alam kong kailangan ko nang lumabas. Ikaw ang nagdala sa akin ng liwanag. Ikaw ang nagpatunay na may mga tao pa ring nagmamalasakit kahit sa isang ahas na tao." Inabot ni Tomas ang kanyang kamay.
Mang Ambo, tulungan niyo akong tulungan kayo. May alam akong social worker na pwedeng makatulong sa inyo. Hindi kayo hahatulan at hindi na kayo kailangan matakot sa kwento ng ahas na tao. Dahan-dahang inabot ni Mang Ambo ang kanyang kamay. Ang kanyang palad ay magaspang, malamig, at matagal nang hindi nasasabunan. Ngunit nang magdikit ang kanilang mga kamay, naramdaman ni Tomas ang isang matinding kaligayahan at kapayapaan mula sa matanda. "Sige Tomas," sabi ni Mang Ambo. "Ngunit may isang bagay lang akong hihilingin sa iyo." "Ano po iyon?" "Huwag mong sabihin kahit kanino na ako ang ahas na tao. Iwanan natin ang kwento sa dilim ng underpass. Hayaan na lang natin si Rafi at ang iba pang magpatuloy sa kanilang haka-haka. Ang ahas na tao, hayaan na lang natin siyang maging isang babala laban sa pagkakalat ng basura kaysa sa isang kwento ng malaking kalungkutan." Ngumiti si Tomas. "Pangako, Mang Ambo, ang kwento ng ahas na tao ay mananatiling lihim." Naghanda silang umalis. Inilagay ni Mang Ambo ang sirang radyo na pilit niyang inaayos sa kanyang bulsa. Isang alaala ng kanyang limang taong pagtatago. Naglakad silang dalawa, sinundan ang mga marka sa dingding, pabalik sa simula ng lumang drains. Ang paglalakad ay mas matagal dahil mahina na si Mang Ambo. Tinulungan siya ni Tomas, dahan-dahang gumagabay sa kanya palabas sa tubig at dumi. Nang makarating sila sa butas sa gilid ng railes, kailangan nilang umakyat. "Kaya niyo po, Mang Ambo," paghihikayat ni Tomas. Ang araw ay sumisikat na. Habang umaakyat si Mang Ambo, ang liwanag ng araw ay tumama sa kanyang mata. Pumikit siya, nasilaw, ngunit nang dumilat siya, nakita niya ang malawak na kalangitan, ang mga naglalakad na tao at ang mga tunog ng normal na buhay. Hindi siya takot. Wala siyang nakikitang halimaw. Ang nakikita niya lang ay ang mundo na matagal na niyang iniiwasan at ang isang mabait na binata, si Tomas, na hindi siya hinusgahan. Si Mang Ambo ay lumabas na sa drains. Ang ahas na tao ay tuluyan nang nanatili sa kwento. Dinala ni Tomas si Mang Ambo sa isang social worker na naging kaibigan niya. Hindi na kailangan pa ng malaking balita. Sa tulong ni Tomas, si Mang Ambo ay binigyan ng bagong simula, isang lugar na malinis at maaliwalas, at kinuha niya ang tulong na kailangan niya. Pagkaraan ng isang taon, si Tomas ay naglalakad ulit sa ilalim ng underpass pauwi galing sa trabaho. Nagtataka siya dahil hindi na niya nakikita si Rafi at ang mga tambay. May nakita siyang bagong karatula na nakakabit sa bunganga ng dating pugad ni Mang Ambo. Ang nakasulat, "Huwag magtapon ng basura, may nagbabantay na ahas na tao." Napangiti si Tomas. Ang alamat ay nagpatuloy, ngunit ang kahulugan nito ay nagbago. Ang ahas na tao ay hindi na simbolo ng takot o panganib, kundi isang tahimik na gwardiya laban sa karumihan at kawalan ng malasakit.
At si Tomas, sa pagdaan niya araw-araw ay hindi na nakakaramdam ng takot. Ang nararamdaman na lang niya, pag-asa na ang bawat tao, gaano man sila nawawala sa dilim, ay may kakayahang makahanap ng daan pabalik sa liwanag. Ito na ang pagtatapos ng kwento ni Tomas at Mang Ambo.